Ayan mga lods. Ah, di ba sa video natin uh, dati, issue ng Honda Beat. Eh ngayon, uh, pinalitan natin ng ano na E O T sensor. Uh, temperature, E O T tawag nila dyan. Basta E O T sensor, yung nakadikit sa block. Ngayon, um, tinisting natin. Galing tayo ng, hindi ko lang nag-video kanina kasi madaling araw pa tayo umalis. Gabi na kasi. Ayan, uh, galing tayo ng Caloocan. Uh, umuwi muna tayo. Pasyal muna tayo dito sa Pampanga. Ayan, nakarating lang ako ng Pampanga mga lods. Ayan, dito na ako. Papasok na ako ng proper ng Angeles. Uh, ano eh, sindalan sa dulo. Ayun, testing ko, okay naman. Medyo uh, okay na. Medyo wala na siyang hagok. Okay na yung lakas. Malakas na siya. Nawala yung hagok niya. Eh, pero hindi ko pa ito na-testing. Uh, pero yung ngayon, uh, ano ko muna, yung review ko lang na bagpalit ako ng E O T sensor. Okay na siya. Maganda yung hatak, malakas. Walang problema sa ano. Uh, sana hindi na bumalik yung hagok ng motor natin. Ayun, medyo hinataw ko talaga siya kasi umalis ako doon alas kwatro trenta na. Alas kwatro singko. Yun, two hours na yung biyahe natin. Alas six oh six pa lang. Dito na ako sa Pampanga. Dalawang oras lang binakbak ko. Medyo okay na siya ngayon. Eh, may L T O sa kabila. <laughs> Kawawa yung mahuli dyan, L T O. <laughs> Ay, nako. Ay, medyo okay na siya. Wala naman siyang hagok. Malakas yung hatak. Uh, pero sa sunod, ayan, i-review ko sa inyo o ano yung nagiging epekto na nagpalit tayo ng E O T sensor. Ayan, sa katapusan ng May, ayan, babiyahe tayo ng babiyahe tayo ng ano nito? Grabe, L T O, aga pala, sais na dyan na sila. <laughs> Mabiyahe tayo ng Bicol. <laughs> Laman natin. Kasi yung biyahe ko dati, yung nagbiyahe ako ng, nandyan pa rin yung hagok eh, kahit reset ko yung E C U, ganun pa rin. Pero pag tinanggal ko sa sensor, sa E O T sensor niya, ano siya, wala yung hagok. Maring dating issue pa rin ng ibang nag, ano, sa Honda Beat. Yung nagbablog, kailangan daw i-remap yung E C U. Tapos ano pa?
Para mawala yung hagok. Ayan. Naghahagok lang to pag naranasan ko, pag sobrang init ng makina, doon na siya naghahagok. Eh ngayon, eh, hindi naman masyado eh. Dalawang oras pa lang bakbak ko eh. Iwan ko lang kung uh, sa matagal, kung malayo na talaga yung biyahe, pang malayuan na talaga, malaman natin yan. Kung hindi na bumalik yung hagok niya. Kasi issue talaga ng Honda Beat to. Kaya yung ibang nakita ko sa mga ano, ginagawa nila, na-remap daw nila kasi kailangan daw i-remap yung E C U. Kasi nga sa ano talaga na Honda Beat, sa E C U niya, kailangan daw i-remap. Sa akin, hindi ako nag-remap, stock pa rin yung E C U ko. Kasi isipin mo yung biyahe ko ng ano, ng una kong biyahe Ilocos, gano'n nangyari, naghagok din siya. Takbo ko nga noon dati, ano lang eh, ng takbo nga namin dati dito, ano, eighty, ninety, isang daan. Pero bakbakan talaga kasi Ilocos. Ayun pala si Honda Beat natin. Ayan, gusto ko lang sabihin sa inyo, yung Honda Beat natin ay ano na to, ang takbo nito eighteen thousand six hundred. eighteen thousand six hundred na tinakbo. Tapos uh, hindi naman, pero kumbaga accomplishment lang ni Honda Beat to. Ayan.
Wow.
Yan, sabihin ko na lang sa inyo kung saan pinupuntahan ng motor na to. Labas na kasi puro long ride tinatakbo ng Honda Beat. Sabihin natin pang malengke lang yung motor, pero ang tinatakbo niya puro long ride talaga siya. Ang tako, uh, tatlong balik ng Ilocos. Una kasi kasama ko sila ni Bon. Tapos kasal ng pamangkin ko. Tapos pangatlo, yung pinsan ko rin, yung gusto pumunta ng Pagudpod sa Patapat Bridge. Ayan, tingnan nyo na lang sa ano ko, sa isa kong account, sa na-downloadan ko, kasi separate yung tutorial ko tsaka sa aking personal na account. Ayan, separate kasi hindi ako hinahalo yung ano ko, separate. Ayun, ang uh, tinakbo ng Honda Beat natin ay tatlong balik ng Ilocos, uh, Baler natin tatlo rin, isang Baguio, tapos isang Bolinao. Uh, Bolinao, tapos tinakbo namin Bolinao, nakabiyahe din to Zambales, Bataan. Tapos yun lang, sa isang Baguio, yun. Ah, dalaw dalawang balik sa Dalawang balik sa ano, sa Baler. Ayan, Baler. Kasi yung Baguio natin, ayan, isang bisis lang. Ay, dalawa na palang Baler ang Baguio natin kasi yung huli naming biyahe nito ay naghahawak din siya, kasama ko rin sila. Shout out pala sa pinsan ko, ayan, si Cash Rider. Ay, yung malupit na rider, ayan, taga Cainta, ayan si Boss uh, Ricky. Ayan, maraming salamat. Ayan, sama sa akin. Minsan nasama kami sa rides. Ay, Boss Ricky, ayan, maraming salamat po. Ayan, yung biyahe namin, nagbaler kami, diretso kami ng Quirino. Tapos pagdating namin ng Baler, nag-Quirino kami, diretso kami Isabela. Pagdating namin ng Isabela, dumiretso kami ng ano, ng <clears throat> Mayoyao. Tapos sunod namin Banawe, sunod Sagada. Tapos pagbalik namin, dumiretso kami sa ano, sa Baguio. Dinaanan namin yung Baguio. Yan yung biyahe ni Honda Beat. Bali, ang biyahe ni Honda Beat ay tatlong balik ng Ilocos, dalawang Baler, isang Sagada, isang Banawe, dalawang Baguio, isang Bolinao. Medyo malalayo na rin narating niya. At saka yung Bataan, Zambales. Uh, biyahe ni Honda Beat natin. Kaya ang issue nito ay ano, yung hagok. Ayan, ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, tabayan nyo na lang yung mga sunod kong video kung okay yung sunod nating video. Kung hindi siya bumalik yung hagok na ito, try natin maibiyahe ng Bicol ito mga lods. Ayan, maraming salamat. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Ayan, ayan, magkakape. Pasyal muna tayo, uwi muna tayo. Pagod din mga lagi trabaho.